Ako si Marco. At ito ang kwento ng isang taong muntik nang mawala sa sarili nang dahil sa isang maling desisyon.
Ka na, okay ka lang ba? Parang may problema ka.
Ganun talaga, pre. Yung dalawa kasi may sakit. Ayun, hindi ko alam gagawin ko.
Pare, huwag mo na lang isipin ang problema mo.
Lagay na lang natin to, pre.
Lakas talaga, pre, ah.
Pare, parang may problema ka yata.
Bakit po kuya? Wala po, wala.
Kapabenta na lang kitang ganito.
Ano po yan niya?
Droga.
Droga! Masama sa kalusugan yan niya eh.
Hindi.
Wag na po, wag na po.
Sige na. Subukan mo man. Maayos ang buhay mo.
Sisira po buhay ko dyan, kuya.
Hindi. Maayos ang buhay mo dito. Subukan mo man.
Sige po.
Oo.
Salamat ya. Kaya hindi niya pa ma-straight.
May dala ako cellphone dito, mabilis sa cellphone. Sige na.
Good morning, class.
Good morning, Sir Marco.
JM, ba't nagsasalpon ka pa rin? Wala ka bang respeto? Kayong dalawa, ano nakakatawa? Umalis kayo!
Sorry po, sir.
Isang beses lang dapat. Pero ngayon, hindi ko na alam kung kaya ko pang tumigil.
Grabe talaga. Oh, game, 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 dali. Uy. Uy. You know. Kasi umapay eh.
Nak! Nak! Buksan mo nga yung pinto. Nak! Anong ginagawa mo?
Wala tama, wala.
May problema ka ba?
Wala ma.
Nak, kung may problema ka, sabihin mo naman, hindi yung ginagawa mo yung mga bagay na yan.
Sinasadya, ma. Isang beses na dapat eh.
Gagawin ko. Ikaw na nga lang inaasahan dito sa bahay at alam mo may sakit yung lola mo, di ba? Bakit mo ginawa yan? Kung may problema ka, dapat nagsabi ka. Alam mo yan, teacher ka.
Hindi ko na ulitin, ma.
Pag hindi ka pa nagbago, tandaan mo to, paparehab kita.
Huwag, ma. Ma. Hindi ko na ulitin, magbabago na ako. Sorry, ma. Sorry, sorry, sorry.
Hindi ko alam kung paano ako umabot sa ganun. Akala ko, kaya kong kontrolin. Pero sa totoo lang, ako pala yung nakontrol. Ang daming nasaktan, pati sarili ko. Pero dumating yung araw na may nagpa-realize sa akin na hindi pa pala huli ang lahat. Ngayon alam ko na, hindi mo kailangan tumakbo kapag may problema. Harapin mo, kasi doon ka matututo.
Hindi ko sinadya. Pero ngayon, sinasadya ko ng magbago. Kasi minsan, kailangan mo munang maligaw para matutunan kung saan ka dapat bumalik. Anak!